So dito sa ating apat na amplifier mga idol, ano, ang connection lang natin dito mga idol, may dalawang klase tayo ng connection dito na pwede gawin, ano, mapa-line out man tayo or mapa-sub out. Pero dito mga idol, halimbawa, ano, gumagamit man tayo dito ng mixer, equalizer. So ang pinaka-output ng ating mixer papunta rito sa input ng una nating amplifier. Marami tayo nabibili mga idol na audio distributor, ano, lalo pag apat or limang amplifier ang gagamitin natin na makakakuha tayo ng signal sa bawat isang amplifier natin, no? Para kung sakali gusto natin na maging individual yung signal na papasok sa bawat amplifier natin, audio distributor ang gagamitin natin mga idol dahil mas okay yung ganon dahil may sariling control. So kahit i-search nyo idol sa online, marami kayong makikitang audio distributor doon. Meron naka PL or RCA jack na mga connector ang makikita nyo doon, ano. So ito mga idol, kung wala naman tayong audio distributor, so ang pinaka-connection natin, sub out, line out ang gagawin natin. So puro dual RCA ang gagamitin natin dito. So katulad nito mga idol, ano, dito light, ganito lang ang connection na gagawin natin kung wala tayong audio distributor. So katulad ng sinabi ko kanina mga idol, kung nanggagaling sa ating mixer o nanggagaling sa ating cellphone, yung pinaka-source ng ating music, ano, so dito tayo mag-input sa pinakauna nating amplifier. So kung halimbawa mga idol, ano, yung ating source ay manggagaling sa ating cellphone, i-input natin dito sa selector input ng ating unang amplifier mga idol. Halimbawa, selector B ang pinaka selector input ng una nating amplifier. So magla-line out tayo dito idol, ano, kung may sub out, sub out. Ito lang din ang gagamitin natin, ano, dual RCA lang din ang output natin. So output lang or line out tayo dito mga idol. Basta may line out ang ating amplifier, madali lang ang ating connection. Pinanggagaling dito sa ating line out mga idol, papunta rito sa audio selector input, ano? Input dapat yung lalagyan natin dito o yung connection natin, yung nanggagaling sa output papunta rito sa input ng sunod na amplifier. So dahil maglilink pa tayo ng another signal mga idol, so yung pinaka sub out ng ang pangalawa nating amplifier, so dito tayo magko-connect. Mag sub out tayo dito. So may input na tayo dito sa pangalawa nating amplifier. So dual RCA pa rin mga idol ang gagamitin natin, ano, sa line out ng ating pangalawang amplifier. So sub out mga idol, ano, dahil sub out yung available ng ating amplifier. So magsa-sub out tayo dito sa pangalawa nating amplifier.
So pag sub out natin dito mga idol sa pangalawa nating amplifier, dito sa pangatlo natin na amplifier, dapat nasa audio input pa rin tayo ng ating amplifier. So nag-out, nagpunta rito sa pangatlo, input ulit ano. So kung halimbawa naka-DVD selector yung ating amplifier, so mag-DVD input tayo nang gagaling dito sa ating pangalawang amplifier. So dito sa ating pangatlong amplifier mga idol ano, dahil may sub out naman itong isa, ganun pa rin ang gagamitin natin na RCA ano, dual RCA pa rin. So magsa-sub out tayo dito. Tapos mag-i-input tayo ulit dito sa selector input ng ating amplifier. So dito mga idol ano, yung source natin sa una nating amplifier, tapos nag-output tayo dito sa una nating amplifier para makapag-link tayo papunta sa input ng pangalawa nating amplifier. So magli-link tayo ulit dahil mag-output tayo ng signal pa para sa pangatlo nating amplifier. So nag-output tayo dito, punta naman dito sa input ng ating pangatlong amplifier. So dahil apat na amplifier ang gagamitin natin, so mag-output tayo ulit sa pangatlo nating amplifier. Basta importante dyan idol, yung ating amplifier may sub-out or line out. So kulang na tayo ng RCA jack ano. So dapat mag-output tayo dito ulit sa sub-out, papunta naman sa input ng pang-apat natin na amplifier. So para magkaroon tayo ng link dito sa ating apat na amplifier. So sa ganitong connection mga idol ano, pag nag-line out, sub out tayo dito ang ating connection. So kailangan natin mag-volume dito sa una nating amplifier para dito sa pangalawa nating amplifier. So kailangan din natin mag-volume dito sa ating pangalawang amplifier para naman dito sa pangatlo nating amplifier. So ganun lang din sa pangapat nating amplifier, kailangan pa rin naka-volume ito, ka-link tayo or sub out tayo para sa signal ng ating pangapat. So ganun lang idol ano, madali lang naman ang proseso pag ganitong setup. So kung mayroon tayong ginagamit na audio distributor mga idol, may mga 5 channel, may 4 channel, so mas madali ang connection na yun, no? Channel kasi mga idol, halimbawa, kung 5 channel yung ating audio distributor, so 1 input, 5 output. So yung input, yun yung gagaling sa ating source o manggagaling man sa ating mixer, equalizer, or cellphone, ano. So ang 5 output, doon tayo magko-connect ng amplifier natin. So kung apat ang amplifier natin dito, so doon tayo magko-connect, apat na channel ang magagamit natin.